Zombie Apocalypse.
Ayan guys, um, bali bibisitahin po natin ngayon yung sitwasyon ni Mark doon. Kumustahin po natin. Pupuntahan ko po doon sa kanila. Ito po, magbabike na lang po tayo para dalhin ko na rin po pati yung kulang na gamot na binili natin nung nakaraan. Uh, tapos alamin po natin kung ano po yung sitwasyon ng pamumuhay po nila doon guys, para at least malalaman natin. So sige guys, ayan, maraming salamat po. Ayan ito guys, uh, kararating lang po natin dito sa kanila ate. Nadatnan po natin itong mag-ina. Ayan po, namimili ng kalakal nila. Oh. Ayan. Ah, bising-busy tayo ah. Mark, bising-busy ah. Ayan sila guys oh.
Para makabinta.
Ayan, para makabinta daw.
Bili ng pagkain.
Ano Mark? Ayan, kumustahin natin to guys si Mark. Kumusta na pakiramdam mo Mark? At nakainom ka na ng uh, gamot at uh, vitamins mo? Ayan. Ayan, medyo okay-okay na daw si Mark. Ito guys, ayan ah, dito po. Ito po yung sitwasyon nila guys. Ayan. Ayan, namimili na po sila. Uh, kumbaga, siniseparate na nila yung kanilang uh, kalakal para may bintana. Ayun na po. Ayan. Nilagay na po nila sa uh, iba't ibang lagayan.
Para ay sa amin sunog na rin oh.
Ayan. Ayan na po. So ngayon, ito guys, yung sitwasyon nila nanay. Ayan, uh, nay, pwede ba natin masilip yung uh, bahay nyo, nay? Ayan, ito po. Ayan, dito po sila nakatira guys. Oh, ito, ito yung ito yung bubong na yan guys. Tapos ito po yung uh, pinaka uh, sakayan ng elevator papunta sa loob guys. Ah, escalator pala. May escalator po tayo ngayon guys.
Alak ka?
Ayun, oh, ayun. Ito po guys yung kanilang bahay. Ito po yung sitwasyon nila nanay ngayon. Ayan po. Ito po yung uh, mahiwagang pinto nila. Ito.
Tulan pintuan namin oh.
Ayan, silipin po natin guys. Ayun, maganda pa yung pintuan nila guys. Oh, push button. Ayun, oh, biro mo yun. Ayun. Push button po. Ayan, ito po yung sitwasyon nila. Ayan po yung bubong nila. Ayan. Ayan. Dito po, silipin po natin dito. Makiisyuso po tayo dito sa loob guys. Ayan, ito. Pasok na ako ha. Ayan guys, kailangan pa po natin yumuko bago tayo uh, pumasok dito sa loob.
Kailangan yuyuko lang.
Ayan, ayan guys, papasok na tayo. Mag eh, uh, bisita tayo dito sa loob nila nanay. Ayun, ito po guys yung loob nila. Ayan.
Loob namin.
Ayan, kailangan pa po natin yumuko. Ayan, mahirap guys, no?
Kailangan yuyuko lang, hindi tatayo.
Ayan, no? Hirap ng buhay na. Ayun, ayun, may pader pala to. Pinakadingding po nila. Ito po yung loob nila. Ayan, ah, nagliligpit pa si nanay ng ah, ah, bali maglalatag pala. Dito ako higa mamaya guys. Magpahinga ako. Ayan, pahinga tayo dito mamaya. Ayan.
Aming
Akin.
Ayan, karton po yung sapin. Ayan lang po yung kanilang uh, ay, higaan ngayon.
Ito, ano to, lupa at saka plywood, tapos may karton siya.
Ah, lupa po na yan, nanay.
Mm, tapos pinagtagpi-tagpi ko ng mga plywood, tapos may karton din to sa ilalim.
Ah, okay po. Sa, hanggang dulo po doon, doon po.
Hanggang doon yan. Mm. Tapos ito, karton din namin to.
Ayan, sa may dingding na yon.
Ito, mga napulot lang namin itong mga ano.
Ah, okay po. Ayun. Ay, gumawa na, na lang si nanay ng paraan para ah, may panggaan na sila.
Wala ako ng paraan kasi wala naman akong asawa na magagawa ng bahay.
Ayun. Ah, okay po.
Di, ito lang, ano namin.
Ah, sige guys, okay.
Ano hindi kami tuluan.
Ano po pala, nay, pagka umulan na, hindi pa naman po ba tumutulo?
Ay, awa ng Diyos naman. Pag may tulo, tatahuran ng timba. Kung saan ang may tulo, doon ano, sasahod din ng timba.
Ayun. Sahod po ng timba.
Pag medyo mahina-hina naman, kahit tabo lang.
Ayan. Ayan kasi guys, hindi po talaga maiwasan yan guys, itong klaseng bubong na to guys.
Oo, kaya ito naman naman yung ano niyan.
Hindi po yun maiwasan na hindi po yun tutulo pagka oras ng tag-ulan.
Patong-patong lang naman ang ano niyan eh. Wala namang masyado yan.
Tapos dito po kayo na nagluluto. Ito po yung lutuan na to.
Mm.
Ayan, ito guys, oh, ayan, oh. Ayan, oh, ito pinaka um, kitchen nila nanay. Ay paano na pagka umulan, saan po kayo nagluluto nanay?
Eh, ito, papasok doon sa loob.
Ayan naman. Ah, di uling naman po yan o di kahoy din.
Ba, kahoy din yan.
Ayan, bali ipapasok na po nila yan sa loob.
Tiis lang kami sa usok.
Tapos tiis po sila ng usok pagka umuulan para makapagluto lang. Ayun. Saan po kayo kumukuha ng tubig nyo nanay?
Yan.
Ayun, pang-inom nyo.
Mm-mm.
Ah, dyan po kayo bumibili. Doon sa may hose na puti na yon.
Mm.
Ah, okay, okay. Ah, so, sige po.
Kaya kami nakiki.
Guys, ano, ah, bali talagang kawawa po sila talaga pagka umuulan po dito guys. Oh. Kaya sana po guys, ah, wag po tayo sumawa na tumulong dito sa mag-ina na to. Ah, total, ah, ah, nabigyan na po natin ng medication yung anak. Mapapagaling na po yun natin. Ito naman guys, yung uh, kanila namang bubong. Kung maaari naman, ah, pagtulong-tulungan na lang po natin to guys. Kung mayroon naman kayo taos pusong uh, may bibigay muli. Uh, para dito sa pambubong, kahit lang pambubong po muna guys. Para kung sakasakali na umulan, hindi po sila matutuluan ng uh, ulan. Para tuloy-tuloy naman yung uh, tulog nila at uh, pahinga po nila at pagod na maghapon na nangangalakal. Ito po guys, uh, kumakatok po ako sa inyong puso. Na kung mayroon naman po kayong kung, uh, sobrang pera dyan at gusto nyo po tumulong, ito po yung sitwasyon po ng kanilang bubong para mapalitan po sana natin. Ano lang po to guys, bali pwede na po to eight or ten na bubong. Bali pwede na po anim na piraso or pito. Palagyan natin pito. Pito na D Js guys na bubong. At saka kunting kahoy. Kung mayroon pa namang sobra-sobra, pwede bigyan na natin ng pandingding na plywood. Di ba guys? Kunti lang naman to guys, hindi rin natin na uh, mag, hindi rin tayo magagastusan nito malaki. Ayan lang po guys, so yun na napakababa. Mababa lang po yan guys, pero Uh, pagka may kahoy yan at may dingding, para hindi naman sila mahirapan sa loob guys. Eh, parang bago ka pumasok guys, yuyuko ka talaga bago ka pumasok doon sa kanilang uh, tinutulugan. Lalo na dito sa escalator ni nanay, oh, medyo mahirap ang baitang ni escalator ni nanay. Manual po, hindi po to automatic escalator. Tapos ito, uh, yung window glass ni nanay, ayan po, oh, yung plywood.
Kalahati na pinatulog pa namin.
Ayun. Ayan guys ah. Ayan guys, nagsasaing na si nanay. Ayan, nagsalang na po siya ng sinaing. Ayan. Ah, sa liit ng kaldero na to guys ah. Lima daw po sila kakain yan. Sa palagay nyo, kakasya na po kaya. <laughs> Ayan, ito si nanay. Ito po, ah, yung pinamili natin doon. Ayan, may karne na po yan. May mais, may patatas, pitsay, may saging saba po. Para may sabaw po sila mamaya. At saka, may mga ano na rin. May mga rekados na rin po dyan sa loob ng plastic na yan. Ngayon guys, total uh, luto na po yung, uh, yan po, yung sinaing nila. Ito, magluluto naman po ngayon si nanay ng, uh, ayan, uh, uh, ayun.
Silang kami ng ulam.
Yung buto-buto po yan guys, isang, ka, isang kilo.
Nakatikim kami kahit paano, oh.
Uh, palalagyan natin ng pitsay. Ayan, saba. Ito po guys, may saba yan, may mais. Saan na yung mais?
Mm, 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 mm.
Ayun, may mais. Ayan guys, may mais yan. At saka patatas. Nasaan na yung patatas? Sige lang, nandyan po yan, nasa loob.
Wala nga yata. Andyan yan lang yan sa ilalim.
Uh, tapos ngayon, binilan din natin ng uh, uh, prutas ito si Mark. Ayan, may uh, ano po siya, may mayroon po siyang mansanas.
Tama na yan.
Ay, at saka ito guys, ayan, may sampung kilong uh, bigas tayo.
Hindi na yan.
May sampung kilong bigas tayo para uh, masuportahan po natin yung pang-araw-araw nilang pangangailangan. Kasi ito po talaga importante yung bigas guys. Ayan, ito Mark, ayan, tanggapin mo yung uh, natirang gamot mo. Ayan guys, inabot na natin yung ibang uh, gamot kasi kulang po yung nakaraan. Ayan, pasalamat ka na lang sa ating mga viewers.
Salamat, maraming maraming salamat po sa lahat po ng tulong niyo sa amin.
Ayan. Ayan ate, paano ate?
Oh, sige po.
Uh,
Salamat po sa inyo.
ayan na guys, guys, maraming salamat po talaga guys sa inyo dahil kasi ayan, napasaya na naman natin dahil kasi oh, mayroon na naman tayong uh, binigay na gamot at saka ito.
Maraming salamat sa tulong niyo sa
Uh, bigas at saka pang-ulam nila. So, uh, update ko na lang po kayo guys sa susunod nating video.
kain na kami araw-araw.
Abangan nyo na lang po dahil kasi bibisitahin po ulit natin to si Mark. Hindi po natin po to uh, pababayaan hanggat hindi maka-recover ng maayos lalo na yung kanyang katawan. Ayan. Sana pagbalik naman natin ng konti eh, mas lalong okay na rin si Mark. So sige guys, maraming salamat at ma- God bless po sa atin lahat. Bye bye na po, bye bye.